Yan guys. Hello, what's up? Ito ang kalagayan dito sa Mayon Rest House sa Skyline. Alas singko pa lang, pero zero visibility na. Wala ka nang gaanong makita. Ayan. Ayan. Kaya kung magpupunta kayo rito, ito ang mararanasan nyo rito.
Hindi Hindi lang tayo hindi. Nagmakabila na ng ganyan.
Ayan. Once in a lifetime na maranasan yung nasa loob ng ulap.
Yung ano, yung talon-talon.
<laughs> Di ba? Para nasa loob ng ulap.
Ulat
Ayan. Ayan. Ito, kung makikita to dun sa baba, ulap to. Nakapalibot sa Mayon or nakabalot sa Mayon. Kasi nandito kami sa paanan ng Mayon Volcano. So, nabalunbunan kami ng ulap. Nasa langit na kami. <laughs> Nasa langit na kami.
Nakita ko si Toby.
Oh, di ba? Baka makita na natin dito sa San Pedro. <coughs>
Dito ay Baguio.
Mm.
Hindi
Ito. Actually sa Baguio, ganito rin eh. Pero hindi ganito ka ano kakapal.
Kaya na yung barihay.
Uh, nagsi-zero visibility din doon.
Ako na bago na rin.
Pero mabilis mawala. Mahangin kasi doon, mabilis mawala doon. So dito kasi naka-steady.
Mahapod ka na sa isang bihod ng Ifugao pag ka.
Nakabalot to sa ano, nakabalot to sa Mayon Volcano itong ulap na to. Yung parte ng Mayon Volcano is nandun.
Sa barko.
Ayun yung Mayon Volcano, nandun. <laughs> Doon banda yung Mayon Volcano pero wala na. Di nyo na makikita. Pati nga yung I Love Tabaco, di na nakikita eh.
Hindi ko kapagyo.
Ayan. Ha?
Ay, amo. Likod ka Bagyo. Ifugao.
At least, na-feel natin na nasa langit na tayo. Yan, makababa pa kaya tayo. <laughs> Makababa pa kaya tayo nito. Ayun, nasa langit na. O di, ibig sabihin, wala nang beer dito. Sa langit wala ang beer. Ah, di ba?
Sa langit wala ng Pilsen.
Ah, wala na.
Basa. Ako nagsundo.
Ayan.
Wala nang gym.
So, pag nilagyan natin ng flash, ganyan siya. Oh. Yan.
Nakakabingi.
Oh, grabe.
Even good.
Yung oxygen niya, mga ano. Hindi pwede rito yung, hindi pwede rito yung hikain.
Yung sa baba, parang wala.
Ayan. Siguro uli, ulit ulit sa
Yan.
Sa baba kaya kan kung huli sa dikit lang.
Hmm. So, ano, ano na, ito
Ayan.
Magkabad ng
tanawan.
So, siguro, mababasa ba tayo nito? Ay, oo. Ulap talaga.
Sa baba, ano, makikita. <laughs>
Ulap talaga. <laughs> Clouds. Ah, dapat may plastic tayo makapag-uwi sa bahay ng <laughs> clouds. Clouds.
helmet din naman.
Ayan! Nasa langit na kami. Come on, guys. Nasa langit na tayo, guys. Ayan, oh. Sipin mo yun. Nabalot ka ng langit.